Bertod yun.
Para ka pang nakakita lang.
Bertod yun. Ano yung bertod? Anting-anting yun. Kaibigan ko nakita ang bato na lutang sa tubig. Sa iba niya ng
Oh, may bagong itlog ito. Grabe to.
laman ang kulang.
Daming itlog.
Ha? Sino naman?
Daming, ay, nukos pala. Malaking nukos, patay.
Ha? Saan?
Dalawa, tatlo.
Ay, ang daming patay.
Balda ito.
Dahil yan, balda, kaya nga patay.
Ang baho na yun. Yan, pusinga.
Kahapon pa yan naglaman.
Yan o. Sige.
May pusinga, oh. Oh, may laman pa. Ay, pwede pa.
Pwede pa yan. Alamin.
Daming ulam.
Pang adobo.
Ano yan? Ang tawag ito?
Sarap yung pang-adobo.
Ano ito? Ang tawag ito?
May balda na, oh.
Iba mo ito.
Oh.
Tanggalan ko ng ano, ibilad. Tawag na.
Ayan, mga patay ang laman.
Ay,
Oh.
daing.
Patay. Malaking nukos pati, oh.
Pwede pa yan yung puti, no? Hindi na. Yan, pwede pa yan.
Pwede pa yan.
Yung hindi pwede, ito, ilabas mo. Ibiyakin ko. Bilad.
Hindi, kahit di yung biladin.
Yan, di na yan.
Pwede yan.
Pwede pa yan?
Mahulog yan. Lubog yan sa tubig.
Biyakin ko. Yan, pwede pa yan. Ah, yan. Oh. Yan, tatay.
Nakarating na pala dito, ah.
Oh, yan, pwede. Sarap ang ibilat-bilat. Yan, ito.
Ariago.
Oops, ay.
Nasa ilalim. Kanya ka lang tanggalan mo ito ka.
Naglapat na.
Bilat. Masarap yan pag ano, Jack, yung una ano sa araw. Saan may bilad dyan? Ah, sa bubo, doon, no? Sa bubo.
Madumi yun sa unahan yan. Sa ulihan pala.
Para mahanginan yung ilalim. Ilan na, apat na lang dyan, no? Wala na to, eh. Patay, guys. Tatlo. Dalawang buhay, lima sana. Talagang ganun. Kaya kami kahapon. At ngayon lang nakalaot ng ano. Bukas, sigurado yan. Mayroon kami pangkasag yung kaibahan ko. Malamang yung mga malalaking dalag na mahuli. Maganda ang kanilang pangkasag ay mamahalin.
Mahalin.
Mahalin yung panggal. Gumagastos ng 500 ng isang piraso. Maganda po ang kanilang pangkasag. <clears throat> Mga gwapo pa ito yung gariya. Ayan.
Gwapo kahit hindi.
Ay, putang na, nabali na. Lambot na sana ako eh.
Sige, one. Sige na.
Eh, ay. <laughs> Pero, oh!
Ah, budyok to.
Oh!
Daming laman ito.
Last ball. Dami, dalawa. Gabuto. Kalating kilo ito. Oh.
1 kilo. Ilang piraso nila?
Maliliit lang guys, pero namin din.
6, 1 kilo.
Iman, ayan oh. Wow. Yan, may pulahan, may pula, may oh, halo ah. 2, 4, 7.
7 piraso.
Mga ano ito guys, ito lang. Isang kilo din. Oh, kita mo na. Thank you sa blessing.
Ya, kalahating timba na.
Ayan. Okay, area.
Naghihibot-hibot pa.
Okay, luto na ko.
Mga 2 tibo, isang timba.
Ay, dyan, baka may tulong ko dito. Ano lang. Oh, huwag mo nang tumakbo. Nahirapan ako. Ano?
May laman ah.
Yun.
Budyok to.
Dami. Ang itim. Oh. Oh, dami. 1, 2,
Di man nata mababa sa 4.
6.
Magsobra pa sa 4.
Yeah, balbon.
Ya, malalaki pati. Oh.
Ah.
Ilan yan? Isa.
Ito.
5, 6.
Grabe, bali din, oh.
Ya.
Udyok.
1, 2, 3, 4, 5, 7.
Dakula. Ito nga.
Malalaki. Naukos to. Lumuti na yung bubo namin.
Ito ang palitan. Dalawa ng palitan, oh.
Kailangan ng palitan ng bubo to. Ito, nagpalit kami ng bubo. Malumuti na.
Pulahan, dilawan.
Ito, alisin natin yung itlog sa ilalim at gagayaan pa.
Eh, may anak, oh. Oh, kalahating kiluin.
Ah. Malaki.
Ito naman yun. Magbuo kayo ng ano.
Yan. Ah.
Sana ako bukain dalawa.
Kung marami dito bubo ay jajack pati namin dito ang nukos. Street may laman.
Dakula guys, ang kanoos.
Walang
Bayad. Yan oh.
buta dito. Pag nagkataon na malipat natin yung nasa baba dun.
Oh, yan oh. Dilawan. <clears throat> Oh, ito na.
Yan.
Ating kilo, dalawa lang.
Ah.
Ayan pa, oh.
Yan o, may 4 na kilo na yung nukos namin.
Yung nanay niya, kasama yung nanay niya. Oo, oh, kita mo na.
May tatlong bubo pa dyan.
Sa pula, oh, yung video.
Laki oh.
Barako ito.
Oh.
Laki ng nukos.
Halos di magkasya sa ano. Yung kasama pa niya, yung apo niya, oh. Oh, yung asawa niya, doon, oh.
Di kami nakapagpandaw kahapon.
Yung asawa niya, yan.
Yan. Paralgas na yung quit. Kahapon pa ito pumarasok.
Oh.
Project baga, buhay pa nga ni. Buhay pa nga ni. Itiman man nga ni. Ganyan talaga ang kulay niyan nga ni.
Ayan.
Nga ni. Yan. Tulog na, may tatlong bubo pa dyan.
Ano?
Buta ata.
Oh, ay magandang umaga, kabayan. Ako po naman si kasama at ito po naman ay si MacAngel.
Umaga din po.
Magandang umaga po. Po kami, nagpayang po kami kahapon. At medyo rugado na po ang puwit, saka upog sa fiber.
Kaya
Ang puwit.
may kasag to.
Meron yan. Anim na sunod yan ang pangkasag. So, itlog sa ano eh, oh. Tama nga.
Ay, naku.
Ay, itlog.
Gawa pala dyan sa rumbubo.
Maliit ba ito?
Gawa pa dyan sa rumbubo. Bad na wala na.
Meron.
May laman tayo dito.
Nakita ko. Ito. Tingnan ko. Hindi kahoy yan.
Anong gula talaga ang parabal daw.
Yan, yung laman mo yan.
May laman ba?
Hindi ko pa klaro eh.
Parang wala. Patay ata ang laman.
Patay
Patay.
na lang ito. Ay, bawang ka. Puti.
Pusi. Saan?
Puti ko lang ito. Makinig ko. Napag ko.
Dami laman ito. Ay, mahuli ito.
Di, tahi.
Wala na sa ilong. Sa ilaw.
Tahi. To.
Ito. Eh, ha. Hi guys. Oh. Kinos. Oh.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, pito. Lima, pito.
Ano? Pakula.
Oh, mga dakula pa di.
Ang balde.
Mga dakula.
Yan.
Oh, wow.
Ito, yung ubo malaki. Ano ba dito pag hindi siya makagalaw agad?
Oh.
Doon sa taas.
Wala na.
Ilang piraso? Tama ba akong bilang ko?
Walo.
Walo. Ah, walong piraso daw.
Hindi pa naka. Breakdown sila. Ito, malalaki ha.
Walo. Yan. Yung huli namin, 18 bubo. Kunti pa lang.
Pinain yung 12.
Napalaman pa lang.
Pinain yung 12 ay.
Yung dosing nukos.
Pinain. Magimamsa pa yan.
Sinabit namin sa kawil. Mamaya, abangan nyo.
Mamsa na yan.
Dalawa na napandaw.
Yung ulam sa kanila bukas. Kailangan mo ng ulam.
Ito.
Linis pa rin.
Mayroon man ata. Meron nga. Ah, budyok man to.
Ah, medyo, ano yun, laki.
Dito na.
Oh.
Ito na. Dito na.
Ah.
Andito na. Budyok na.
May patay.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim.
Mga isa.
Anim, pampito yung patay.
Okay.
Diyan. Anim ang laman nito.
Atin yung lambat.
Ito, yung huli.
Ilan?
Anim, pampito yung patay.
Ano? Sana all. Mga aki pa oh. Mga barkada yan. Mga barkada. Sama-sama sila. May bag sila oh.
Jamming ba?
<laughs> Sabi, pasok sa ibo. Siguro dito sa inyo kagabi niyan. Kaya nandyan yan.
Liit ng nukos oh.
Ipiman guys. May nahalo man na dilawan. May putian pa oh.
Patay, putian pagpatay.